Assalamualaikum, magandang gabi. Ito ang Pasada alas siyete ng Bangsamoro Information Office. Maghatid sa inyo ng balita at impormasyon sa Bangsamoro. Patuloy na tinatalakay ng Bangsamoro Transition Authority Parliament ang usapin kaugnay sa Revenue Code. Sa impormasyon mula sa L T A I S, Public Information, Publication and Media Relations Division ng B T A Parliament, kamakailan nagpulong ang Committee on Ways and Means kaugnay sa proposed Bangsamoro Revenue Code. Isa sa pinag-aralan at nireview ng mga mambabatas ang Title two ng B T A Parliament Bill number two eighty-six na tumutugon sa iilang probisyon nito, kasama na ang construction of terms used sa B R C, Administration of Regional Taxes, Deputization of Local Government Units, Digitalization of Tax Collection at Real Property Taxes. Binigyang diin naman ni C W M Chair Paisalin Tago ang kahalagahan ng pagbibigay ng kahulugan ng regional taxes sa proposed code. May ilang rekomendasyon naman si Mindanao State University Marawi Professor Amanoding Esmail, consultant ng B R C, kaugnay sa pagkolekta ng buwis. Layo ng komite na maisapinal ang deliberasyon nito sa susunod na linggo sa Maynila at maipresenta na ang report sa pagbubukas ng regular na sesyon ngayong buwan o sa buwan ng Pebrero. Sa iba pang mga balita, nagpapatuloy ang pamamahagi ng armchairs at iba pang learning materials ng Ministry of Basic, Higher and Technical Education sa mga probinsya sa Bangsamoro Region. Sa ilalim ng Project Improve Quality Education in the Bangsamoro Land o Project Iqbal, iba't ibang schools division tulad ng sa Maguindanao del Norte, Cotabato City, Lanao del Sur one at Lanao del Sur two ang napamahagian ng tulong. Layo nitong masiguro na may sapat na kagamitan ang mga paaralan, mga guro at mag-aaral tungo sa pagkamit ng quality education alinsunod sa adbokasiya na No Bangsamoro Child Will Be Left Behind. Samantala, formal nang binuksan ang Open Inter-Province Sports Tournament ng Bangsamoro Sports Commission sa Cotabato City Hall. Ang detalye sa report ni Farhana Cabalo.
Bilang bahagi ng sixth founding anniversary ng Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao, sinimulan na ng Bangsamoro Sports Commission ang Inter-Province Sports Tournament kung saan maglalaban-laban ang iba't ibang Bangsamoro athletes sa larong basketball at volleyball.
By the power vested on me and in behalf of our chairperson, the B S C Sports Tournament in celebration of the sixth BARMM founding anniversary is now officially open. Good luck and let the games begin.
Itatampok sa tournament ang three major sports event na basketball para sa kalalakihan at volleyball para sa parehong mga kategorya ng kalalakihan at kababaihan na nakatakdang maganap sa January ten to seventeen, twenty twenty-five. Ayon kay Bangsamoro Sports Commissioner Numan Caludtiag, isa lamang ang Inter-Province Sports Tournament sa mga aktibidad ng B S C upang suportahan ang mga atletang Bangsamoro.
Very important ito siya kasi aside sa pinopromote natin yung, yung mga programa natin, which is uh, yung mga sports event, eh uh, nakikita natin na sama-sama yung mga ano, sama-sama yung mga uh, yung constituent, yung mga stakeholders, yung mga partners na uh, yung sama-sama tayong nagsusulong nung uh, mandato, yung kahalagahan ng sports, and at the same time sama-sama rin tayong nagdiriwang sa ika-anim na anibersaryo ng Bangsamoro.
May mensahe din si Commissioner Caludtiag para sa mga atletang sasali sa tournament.
Para sa ating mga athlete or mga manlalaro na makikilahok sa amin, uh, naway suportahan din niyo po yung ating mga programa, yung mga, ating mga activities, and sama-sama ho tayo sa pagdiriwang ng ika-anim na anibersaryo ng Bangsamoro Government.
Para sa ating mga basketball players at volleyball men, makakakuha ng one hundred fifty thousand pesos na premyo ang mga mananalo, habang one hundred thousand pesos naman ang mananalo sa volleyball women. Farhana Cabalo, B I O News.
Sa ating panahon ngayon, makakaranas po ng kalat-kalat na pag-ulan dito sa atin sa Mindanao, kasama na ang B A R M M dahil po yan sa localized thunderstorms. Sa pagtaya ng PAGASA, magdadala ito ng bahagyang maulap hanggang sa maulap na papawirin na may dalang kalat-kalat na ulan, pagkidlat at pagkulog. Kaya pinag-iingat po ang mga nasa low-lying area sa posibleng flash flood at sa mga nakatira malapit sa bundok naman dahil sa banta ng landslides. Manatiling nakaantabay sa mga paalala ng PAGASA at Bangsamoro Ready sa ating panahon ngayon. Sundan din ang Facebook pages ng Bangsamoro Ready at Bangsamoro Ready Weather Update. Makikita rin ang mga hotline numbers ng Bangsamoro Ready sa inyong mga screens. At yan po ang mga balitang tampok sa Pasada alas siyete para lagi po tayong updated sa mga kaganapan at impormasyon sa B A R M M. I-like, i-follow at i-share ang official social media accounts ng Bangsamoro Government. Bisitahin din ang bangsamoro dot gov dot p h. Sa ngalan po ng Bangsamoro Information Office, ako po si Jana Datuali, naghatid ng balita sa ngalan ng serbisyong publiko at moral governance. Maraming salamat po at pagpalain ang Bangsamoro.